Alam mo yung feeling na chill-chill ka lang, kanta-kanta, hara-harana, and then out of nowhere, naging part ka ng isang horror story? Yeah, yun ang story natin for today, guys. From pogi points to body counts, literally. Ready na ba kayo? Once upon a time sa Quezon Province, taray, fairy tale ang atake, merong seven guys na nanghaharana sa bahay ni Luisa. Bandang 1:30 a.m., dumating si Juno. Mind you, isa siyang sundalo and uninvited guest, meaning hindi siya kasama na originally nanghaharana. So, umakyat si Juno sa bahay and nag-request siya na kung pwede makipagpalit ng silya para katabi niya si Luisa. Pero yung isa sa mga guys, which was si Richie, na katabi si Luisa at that time, hindi siya pumayag. O edi na-reject ang kuya mo, Juno. So, nung na-reject si Juno, tahimik lang siya. And then, umalis. Supposedly, dapat dun lang talaga nagtatapos yung kwento natin. However, si kuya mo, Juno, bumalik siya sa camp niya. And then, sinuot yung uniform, kinuha yung rifle, and then by 2 o'clock in the morning, bumalik siya sa bahay ni Luisa. Pero, hindi siya umakyat ulit ha. As in, si kuya mo, nagbantay lang siya dun sa may hagdanan. Iniintay niya na bumaba at umalis yung pito na nanghaharana or yung nanliligaw kay Luisa. So, si Juno sumunod sa kanila and then nang makalayo na sa bahay ni Luisa, sumigaw siya ng, "Ano yan? Ano yan?" And then mga B, tinaas niya yung rifle niya and nagpaputok siya ng dalawang beses. Yung unang tinamaan was Brian, who was one of the seven people na nanghaharana kay Luisa. And mga Vebs, he was instantly unalived. And yung pangalawang tinamaan was Richie, na if you remember, siya yung hindi pumayag na makapagpalit ng silya with Juno. Obviously, nagtakbuhan yung iba, pero itong si Juno, imbis na tumakas, lumapit pa siya dun sa mga binaril niyang tao. And hindi siya nakontento sa tig isang putok lang sa katawan nila. Ang ginawa pa niya, binaril niya si Brian ng isang beses and then si Richie, binaril niya ng apat na beses. Apat na beses, nakakalok! Base sa autopsy, namatay si Brian and si Richie dahil sa internal bleeding at sa pagkasira ng mga vital organs nila. Lower court declared him guilty of double murder and considered yung kaso niya as a complex crime. And so, hinatulan siya ng death penalty.
What?
Pero alam niyo naman, hindi nawawala yung mga plot twist sa ganitong story, di ba? And so, nung nireview ng higher court, napansin nila na mali yung pag-classify ng lower court dun sa kaso as a complex crime. Kasi mga B, dito sa Philippines, meron tayong two types of complex crimes. First one, kapag isang act lang yung ginawa mo pero nagresulta sa two or more crimes. And yung second one is gumawa ka ng krimen para magawa mo yung isa pang krimen. Sa kaso ni Juno, if nagpaputok siya ng isang beses lang and natamaan pareho si Richie and si Brian, tsaka pa lang siya mako-considered as a complex crime na double murder, mga Vebs. Obviously, hindi rin siya pasok sa second one, so ang sabi ng korte, guilty siya of two distinct murders.
And he had to pay for both of them. So umapila si Juno and sabi niya walang treachery and premeditation yung ginawa niya. Pero sabi ng korte, half true lang yan. I mean, sure, walang premeditation, pero there was definitely treachery there. Bakit? Kasi bigla na lang niyang sinundan yung grupo, tahimik lang siya, walang kahit anong sign na magpapaputok siya, and then out of nowhere, nagpaulan ng dalawang putok si Juno na dumiretso kay Brian and kay Richie. There was also evidence na kusang sumuko si Juno sa commander niya, dala-dala pa yung rifle niya. In fairness naman kay Kuya mo Juno, may accountability naman siya. So the question is, should Juno be allowed to use his mitigating circumstance, which is yung voluntary surrender niya, to lessen his punishment? And to that, my dear friends, the court says, ano? The court says ano? Yes. The court says yes. Pumayag yung court, be. Pumayag sila kasi nag-voluntary surrender siya. And because of that, nabawasan yung bigat ng parusa ni Juno. So, from death penalty to reclusion temporal na lang. So, approximately 15 to 20 years for each crime that he committed. Originally, 6,000 pesos lang ang inaward ng lower courts as compensatory damage sa family nina Brian and Richie. Pero pinodify ito ng Supreme Court and they ruled na dapat 12,000 pesos ang proper compensation for deaths that are caused by crimes. Grabe no? 12K for a life that won't return now. That's kinda sad. Anyway, in the end, minodify ng Supreme Court ang ruling ng lower court. Instead of the death penalty, he was sentenced to at least 15 to 20 years behind bars for each murder that he did. Bukod pa doon, kinailangan niya magbayad ng tig 12,000 pesos sa pamilya nina Richie and Brian as compensation for the crimes that he did. Nung gabing yon, simpleng harana lang dapat yung nangyari. You know, kasayahan, kantahan, chill-chill lang talaga. Pero si Juno kasi, mas pinili niya yung pride, yung selos, dahil lang hindi siya pinaupo sa tabi ni Luisa. Instead of letting things go, bumalik pa talaga siya. Like,
Stop it. Get some help.
super OA mo. Charing. <laughs> Kasi imagine, yung decision niya na pakainin yung pride and yung ego niya, yun yung mga naging reason kung bakit namatay si Brian and si Richie. Hindi lang dalawang buhay yung nawala, pati yung buhay niya sira na din. Imagine, from being a soldier to a murderer. I can't. So, what's the moral of the story? Remember, mga B, a split-second choice driven by pride and revenge can destroy lives forever. It's better to always learn to forgive and let things go. Ikaw, what's your story of forgiving someone?